Testingin na po natin yung regalo ng anak kong gitara, no? Father's Day. Thank you, anak. Yan. At siyempre, yung song na to ay paborito ng aking mother. Shout out po dyan. Kumusta? Ito po yung madalas mong kantahin ng videoke. Gitarahin ko po ngayon. Ayan. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw, titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko, pagkat ito ay di na titibok sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon mahirap, sana kung kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Short lang po, short.